Side view, side view. Boom! Wala nang tiyan. Wala nang Tingnan mo yung braso.
Wala nang bilbil.
Ayan.
Pumayat na rin.
Lumiit na, di ba? Hindi na mukhang hita, di ba?
Masayang ibinahagi ng vlogger na si Antonette Gail ang isang linggong resulta ng pagpaparetoke ng kanyang mga taba sa braso at tiyan na inilipat sa kanyang puwet. Masayang masaya si Antonette dahil matapos ang ilang araw na pagpapahinga at pagpapagaling mula sa operasyon ay unti-unti na nitong nakikita ang resulta ng kanyang paghihirap. Sa videong ibinahagi niya ay makikitang ipinapaliwanag ng kanyang doktor na si Doc Yapi na bagamat medyo maga pa raw ang ilang parte ng katawan ni Antonette dahil sa operasyon, unti-unti pa raw itong liliit sa darating na 4 na linggo. Pinayuhan din ng doktor ang vlogger na itigil muna ang pagdadayet dahil kailangan daw ni Antonette ang kompletong lakas at sustansya sa katawan upang mas mabilis umano ang paggaling nito. Mga pahayag ng kanyang doktor, at this point, bawal pang mag-diet. Why? Because remember, your body is working overtime to heal itself. Ngayon kung kayo ay kumakain po ng mga 1,000 to 2,000 calories a day, ngayon kailangan mo ng mga 2,500 calories. Why? Kasi nga para gumaling ang katawan mo. Kumain ka ng maigi. Kailangan mo ng carbs, kailangan mo ng fats, kailangan mo ng proteins. Kumpleto dapat kasi para gumaling ka na. Kasabay nito ay binahagi rin ni Antonette ang kanyang pakiramdam na tila raw parati siyang galing sa workout dahil sa nararamdaman niyang pagkamaga at sakit sa kanyang katawan. Gayunpaman, natutuwa raw siya tuwing tumitingin siya sa salamin dahil nakikita na raw niyang nagkakaroon na siya ng curves, ngayong unti-unti na siyang gumagaling. Sinamantala na rin nina Antonette at Whamos ang pagkakataon habang kasama pa nila ang doktor sa nasabing vlog upang iklarong muli sa kanilang mga followers at bashers na hindi aabot sa milyon ang bayad ng retokeng ginawa kay Antonette. Paliwanag ng mga ito, hindi raw aabot sa ganoong halaga, ngunit hindi din naman umano ganon kamura dahil too good to be true na daw kung masyadong mababa ang presyo nito. Samantala, kagaya ng dati ay iba-iba pa rin ang naging komento ng mga netizens tungkol dito, kung saan may ilan na masaya para kay Antonette dahil naa-achieve na raw nito ang gusto niya sa kanyang katawan. Ngunit may ilan din na binigyang payo at paalala si Antonette dahil kapapanganak pa nga lamang umano nito at maaari pa di umanong mabinat kung hindi mag-iingat. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. Can't wait makita ang full recovery niyo, madam. Get well soon and God bless. Exercise na lang sana, hindi yung puro retoke sa katawan. Naku, ang bata-bata pa, tapos wala pang isang taon ang anak. Binat talaga kinalabasan mo, Inday. Payong kaibigan at followers lang po. Pagaling ka, Ma'am Antonette, pero mas maganda talaga yung natural na katawan. Pero ikaw yan, go lang, get well soon, ma'am.